May napanood ka ba na short movie clip at gusto mo itong panoorin ng buo? Kaso ang problema, hindi mo alam ang title. Ang gagawin mo lang ay screenshot mo lang ang parte ng clip na kung saan na pwede makatulong para malaman ang title. At kapag na-screenshot mo na, ganito gawin mo. Una, kailangan natin pumunta ng Google. Ayan, kung nasa Google na tayo, so makikita dito yung parang camera at pindutin lang to. Ayan, then pupunta tayo sa gallery ng ating cellphone at pipili lang tayo ng image na in-screenshot natin galing sa isang palabas. So, halimbawa itong pinakauna, check lang natin or piliin lang natin. Then dito, sa type natin dito sa add to your search ang movie name. So, nagsasuggest si Google. So, piliin lang natin itong movie name. So, pwede rin what movie is this. So, pipiliin din dito yung movie name. Ayan, searching. So, ito na nga ang lumabas. This image is from 2004 movie Sroy. So, title ng movie na to ay Sroy. So, ganun lang kadali.